Bago po tayo magsimula, shoutout po muna tayo sa limang naunang mag-comment na sina Lodi Jeric Ventura, Lodi Jessa Enriquez, Lodi Lua Peregrine Mucha, Lodi Jesus Del Monte, Lodi Amigo Gomer Vlog Official, at Lodi Alderico Cadiong. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-226 na kabanata sa pagpapatuloy. Nakangiti ang Heavenly Martial God at sinabi sa ating bida na ang Undefeated Sword na pantas, na ang kasikatan ay kilalang kilala sa buong mundo. Pinagpawisan ng ating bida at napakunot ng noo at sinabi sa kanyang isip na ang taong ito ay. Dagdag pa niya na nanlaki ang kanyang mata na walang duda, ito ang Heavenly Martial God. Kahit na wala pang ginagawa o naglalabas ng anumang espesyal na aura ang Heavenly Martial God, nararamdaman ni Wumuon na tumatayo ang buhok sa buong katawan niya, at nanginginig siya mula sa kanyang kaibuturan. Hawak ang kanyang dibdib, sinabi pa niya sa kanyang isip na pero bakit siya pumunta rito ng mag-isa? Dagdag pa niya na nagdurusa ba ako mula sa isa sa kanyang hindi malaman na mga atake? O ito ba ay epekto lamang ng pagtayo ng malapit sa kanya? Nakatingin ang ating bida kay Heavenly Martial God na naglalabas ng itim na enerhiya na napasabi siya sa kanyang isip na ito daw ay nasa isang ganap na ibang antas. Ang simpleng pagtingin sa kanya ay nagpapanginig sa buong katawan ko. Dagdag pa sa kwento na siya daw ay isang nilalang na hindi maaaring umiral, isang nilalang na hindi dapat umiral. Hindi iyon isang buhay na nilalang. Ngunit ang nilalang na iyon ay nakatayo mismo sa harap ng mga mata ni Humuon. At nababahalang sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip na hindi siya isang tao, hindi rin siya isang buhay na organismo sa normal na kahulugan, siya ay talagang dayuhan sa natural na kaayusan. Dagdag pa niya na nagbabala daw ang mga instinct niya sa kanya tungkol dito. Nagpapadala sa kanya ng walang katapusang mga alarma. At isinuntok ng Heavenly Martial God ang kanyang kamao sa palad. At sinabi sa kanya na ngayon, sa wakas ay nakilala ko ang Undefeatable Sword Immortal, na ang maluwalhating pangalan ay kilala sa buong mundo. Dagdag pa niya na ikaw ba ay gulat na gulat sa aking pagdating? At siya ay ngumiti. Napangiwi ng muka ang ating bida ng mabilis na. Lumitaw mismo sa harap niya ang Heavenly Martial God. Napaungol si Wumuon habang pinakrus ang kanyang kamay na hinarang ang ginawang atake sa kanya nito. At kumikislap palayo gamit ang elusive shift si Heavenly Martial God habang ang ating bida ay napaatras. Hindi makapaniwala na makikita sa muka ng ating bida na sinabi niya sa kanyang isip na anong napakalupit na dami ng panloob na ki daw niya. Nakatingin kay Heavenly Martial God na sinabi pa niya sa kanyang isip na syempre, nagtataglay din ako ng halos walang katapusang dami ng ki, at hindi kailangang matakot sa pagkaubos. Ngunit malinaw daw na may malaking pagkakaiba sa pagitan niya at ng Heavenly Martial God pagdating sa pinakamataas na dami ng ki na maaaring ilabas sa isang iglap.
Na sila ay makikita na nagkatinginan. At nababahalang sinabi ng ating bida sa kanyang isip na naramdaman daw niya ito mula sa isang galaw lang. Ang kasalukuyang ako. Hindi kayang manalo laban sa kanya. At nakangiting sinabi naman sa kanya ni Heavenly Martial God na narinig ko na bumisita ka sa aking bahay na isang hindi kapansin-pansing martial artist tulad ko at iniwanan mo ako ng isang magandang regalo. Dagdag pa niya sa ating bida na nahihiya ako na hindi kita nakilala noon dahil sa isang problema na mayroon ako noong panahong iyon. Mabilis siyang nawawala na sinabi pa niya na kaya pumunta ako dito upang ipakita ang aking pasasalamat. At patuloy na umaatake ang Heavenly Martial God habang nagsasalita ng walang kabuluhan. Na hinaharang ng ating bida ang kanyang ginawang atake. Habang nakatingin ang ating bida at hinaharang ang sunod-sunod na atake nito sa kanya, sinabi niya sa isip na pinaglalaruan lang niya ako. At gumanti ng atake ang ating bida ng kanyang palad na may enerhiya habang sinasabi na ikaw na walang hiya ka. Mabilis na iniwasan lang ito ni Heavenly Martial God habang nakangiti lang ito sa kanya. At biglang gumalaw ang kamay nito na tumama sa katawan ng ating bida na ikinaungol nito sa sakit. Napaatras si Humoon habang hawak ang kanyang katawan na tinamaan. At ibinuka ng Heavenly Martial God ang kanyang palad na sinasabi sa ating bida na hindi ko inisip na magalang na ipahayag ang aking buong pasasalamat mula sa simula, kaya nagsimula ako ng magaan. Dagdag pa niya na angkop ba sa iyong panlasa ang aking pagbati. Napangiti ang Heavenly Martial God. At tinanong siya nito na kung nagustuhan daw ba niya ito. Gayunpaman, para kay Wumoon, ang ekspresyon ng mukha niya ay mas nakakatakot kaysa sa anumang bagay. At napasabi sa kanyang isip habang naiinis na isang hindi maabot na pagitan. Dagdag pa niya na ito daw ay nakakatakot. At may pawis siya sa pisngi na mahigpit niyang kinagat ang kanyang mga ngipin na sinabi pa niya na naninigas ang aking katawan sa tunay na takot. At ito daw ay nakakabwisit. Naglagay ng ilang distansya sa pagitan nila, binuksan ng Heavenly Martial ang parehong palad sa kanyang harapan. Sa bawat isa, lumitaw ang isang bilog na globo ng nakakatakot na aura, ang isa ay puti, ang isa ay itim. Na sinasabi pa niya na ngayong nagpalitan na tayo ng pagbati. Nais kong makita ang pinahusay na ki ng Undefeated Sword Sage, ang dakilang mandirigmang si Song Wumoon. Pagkatapos, pinagsama niya ang kanyang mga kamay sa harap ng kanyang dibdib na parang nagdarasal. Ang espasyo sa paligid ng Heavenly Martial God ay nabaluktot at ang mismong atmosfera ay nabaluktot, nagpapadala ng mga shockwaves sa lahat ng direksyon. Ang antas ng enerhiya ay napakataas na kahit ang isang hindi cultivator ay malinaw na makikita ito.
Ang itim at puting mga butil ay sapilitang pinagsama ng Heavenly Martial God, ang kanilang mga kulay ay umiikot ng magkasama. Habang mas naghahalo ang mga ito, lalong lumalakas ang kapangyarihan na nagmumula sa mga palad ng Heavenly Martial God. Kahit naganap na pinagsama ang dalawang globo ng aura, patuloy na pinagsasama ng Heavenly Martial God ang kanyang mga palad. Habang nakatingin ang ating bida sa kanya, patuloy ang pagbuhos ng kanyang pawis. At nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang nakikita at napasabi pa na malakas siya, napakalakas niya. Sa kalaunan, ang globo ay nagbago sa isang hugis itlog na humaba at papunta sa ating bida. At ang kapangyarihan nito ay lalong pinipiga. Ang aura ng bilog na enerhiya ay biglang pinalaya, at tulad ng isang spring na piniga sa sukdulang limitasyon at pagkatapos ay biglang pinakawalan. Bumaril ito patungo kay Humuon sa napakabilis na bilis. Pagkatapos, tumawa na napasabi pa si Heavenly Martial God na ito ang Yin Yang's Primordial Flame. At sana ay masiyahan ka dito. Habang papalapit na sa ating bida ito, napasabi siya na hindi ko ito maiiwasan. Bagaman gustong iwasan ni Humuon ito. Alam na ang isang ganap na paghaharap ay hindi nakakatulong sa kanya, ang aura shot ay napakabilis, na ginagawang imposible para sa kanya na umiwas. At mabilis na kinuha ng ating bida ang kanyang espada at sinabi niya sa kanyang isip na mayroon lamang isang galaw na makakaharang dito. At mabilis na ginamit ang kanyang kasanayan na winasiwas ang espada ni Humuon na naglalaman ng mundo, at ang buong mundo ay naging espada ni Humuon. At pagkatapos ay nagkatinginan silang dalawa. At isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw, umalog sa buong lugar na hindi kalayuan sa Iron Sword Baek Family. At ang lakas ng impact nito ay napadpad mismo sa tahanan ng Iron Sword Baek Family. Habang nagpapahinga ang Palm Emperor sa puno, nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niya ito na may pagtataka. At biglang napabulala sa kanyang kinaupuan at sinabi na ang enerhiyang ito. At mabilis ding napansin ito ni Siheon at ni Mara, samantalang si Hasiol ay napatingin lang sa dalawa at nagulat sa reaksyon nila. At napasabi si Siheon na huwag daw sabihin sa kanya na ito ay na hindi na niya itinuloy ang kanyang sasabihin. Na mabilis na tumugon sa kanya si Mara na sa tingin ko tama ang hinala mo. Walang kaalam-alam si Hayo Siol na nagtanong sa kanilang dalawa. At sinabi na ano daw ang nangyayari. Mula sa puno bumaba si Palm Emperor at sinabi na si Heon, Mara. At sinabi nito sa kanila na kung naramdaman niyo rin ito, wala nang silbi upang pigilan kayo. At tumugon si Siheon na oo, Master. Tara na. Na seryoso lang na nakasimangot si Mara. At dito na po nagtatapos ang ika-226 na kabanata.
Ika-227 Kabanata. Sa pagpapatuloy. Unti-unti nang nawawala ang ginawang atake ni Heavenly Martial God. At ang ginamit ng ating bida na kanyang fanatic sword ay makikita sa lupa na nagkaputol-putol. At ang ating bida ay napatilapon at naglupaypay na bumaon ng kaunti sa malaking bato habang umuungol ng sakit. Sinabi pa niya sa kanyang isip na puno ng dugo ang bibig na ang aking fanatic sword ay nabasag sa isang bugso. Makikita ang kanyang muka na hindi makapaniwala na sinabi pa niya sa kanyang isip na ang kanyang kasanayan daw na all things ay walang nagawa. Nakangiti ang muka ni Heavenly Martial God na sinabi na naku. Mukhang napasobra ba ang regalo ko? Na tiningnan siya nito ng may pagmamaliit. Makikita ang muka ni Humuon na hindi makapaniwala habang nakatingin sa Heavenly Martial God at sinabi sa kanyang isip na talaga daw ba ang taong ito ay totoong Diyos. Habang nagsasalita ang Heavenly Martial God, lumapit siya kay Wumuon at iniunat ang kanyang kamay upang magpaputok ng isa pang butil ng aura. Na sinabi na paano naman ito kung ganoon? Ano na ang gagawin mo? Biglang nanlaki ang mga mata ni Wumuon habang nakatingin sa Heavenly Martial God. At sinabi sa isip na hindi daw ito maari. At nanlaki sa gulat ang kanyang mata na napasabi sa kanyang isip na Mara. Lumitaw si Mara sa likuran ng Heavenly Martial God at ihahampas niya ang kanyang espada. Habang ito ay nakangiti na gumagawa ng isang aura beads. Biglang nagbago ang reaksyon ng muka ng ating bida na naiinis at sinabi na kailangan daw nilang mabuhay. Sumugod si Wumuon pasulong kahit na dumudura ng dugo. At mabilis na niyakap si Mara at dumistansya sa Heavenly Martial God. Naiinis na sinabi ni Mara habang nakatingin sila kay Heavenly Martial God na Wumuon. Bakit mo ako pinigilan? Tinangka kang patayin ng hayop na yon. At sumagot ang ating bida na kumalma ka. Kung padalos-dalos kang lalapit sa taong iyon, mamamatay ka. Lumingon sa kanila si Heavenly Martial God habang tumatawa at sinabi na hindi lang daw pala siya nag-iisa. At mabilis na sumulpot din si Palm Emperor at si Sihion sa magkabilang gilid ni Heavenly Martial God. Na sinabi ni Palm Emperor na tulad ng inaasahan, nahuli natin siya. Ngunit, nakatayo lang ito at ni hindi man lang nagulat sa ginawa nilang atake na hinarang lang ng kanyang kamay ang ginawa nilang dalawa. At nakangiting sinabi ni Heavenly Martial God na Heavenly Demon at Palm Emperor. At pagkatapos mula sa kanyang dulo ng kanyang mga daliri bumuo siya ng isang energy beads. At pagkatapos natapos ang pag-iipon ng enerhiya, ibinuka niya ang kanyang palad at kumalat ang kanyang enerhiya sa hangin.
Kahit na hinarang ni Napalm Emperor ang enerhiya na pinakawalan ni Heavenly Martial God, napaungol pa rin ang dalawa sa sakit. At sila ay napadistansya kay Heavenly Martial God habang pinapanood sila ng ating bida at ni Mara. At ilang sandali pa sumuka ng dugo si Napalm Emperor at si Sion. At sinabi sa kanila ni Heavenly Martial God na kahit sino pa man ang dumating, magiging istorbo lang sila. Dagdag pa niya na ang tanging pakay ko lamang ay ang Great Warrior na si Song. At pinigilan niya ang mga ito at sinabi na pakiusap, huwag kayong gumalaw, lahat kayo. Tulad ng sinabi niya, ito ang problema ko na kailangang harapin. At naiinis na tumingin kay Heavenly Martial God at sinabi sa kanyang isip na kahit sino pa daw ang dumating, mamamatay lang daw sa kamay ng walang hiyang hayop na yon. At sinabi sa kanya nito na undefeated sword na pantas, na Great Warrior Song Wumoon, pinatay mo ang kaisa-isa kong anak. Dagdag pa niyang sinabi na alam mo, isa akong taong malayo sa karaniwang damdamin ng tao, pero kahit ganoon, hindi ito magandang pakiramdam. Sigurado akong naiintindihan mo. Habang tahimik na nakatingin ang ating bida sa kanya, sinabi niya sa kanyang isip na mayroon pa akong Dark Sword at Golden Dragon Sword. Kailangan kong maghintay hanggang sa lumapit siya. At nagulat ang ating bida nang mabilis na hinatak sa kanya ang kanyang dalawang espada. At napasabi pa na ano? Napunta ito sa mga kamay ni Heavenly Martial God habang nakangiti at sinabi na hindi na natin kailangan ang mga nakakasuklam na bagay na ito sa pagitan natin, hindi ba? At pagkatapos pinagtama niya ang dalawang espada ng ating bida, at agad na nagkaputol-putol ang mga ito. Nanlaki ang mga mata ng ating bida na hindi makapaniwala, at sinabi sa kanyang isip na ang aking Dark Sword at Golden Dragon Sword ay nawasak ng ganun lang. Gulat na reaksyon din ang muka ni Palm Emperor at sinabi sa kanyang isip na ito daw ay imposible. Ni hindi ko akalain na madali niyang maagaw ang mga espadang iyon mula sa mga kamay ni Wumoon. Na naiinis namang sinabi ni Siheon sa kanyang isip na ang kay senior brother na espada ay madali lang niyang sinira. Pagkatapos, lumitaw ang Heavenly Martial God sa harap mismo ni Wumoon gamit ang elusive shift. Habang sinasabi niya na sa totoo lang, inaasahan ko na ito mula sa simula. Hinawakan ng Heavenly Martial God ang lalamunan ni Wumoon. At napasigaw si Mara mula sa kanyang likuran at sinabi na Wumoon. Mabilis na iginalaw ang mata ng ating bida papunta kay Mara at sinabi na huwag na huwag kang gagalaw. Naiinis na lang si Mara habang pinagmamasdan niya na sinasakal ang ating bida. At napabulong na napasabi naman si Siheon na senior brother. Habang nagtutulo ang dugo sa gilid ng bibig ni Palm Emperor. Naiinis din niyang sinabi sa kanyang isip na nalintikan na. Tulad ng sinabi ni Humoon, kung gumalaw kami, maaaring mamatay kaming lahat.
Habang sakal ng Heavenly Martial God si Wu Muon, sinabi niya sa kanya na nakumbinsi ako nang marinig ko na ang pinakabatang Peerless Master sa kasaysayan ay ipinanganak hindi sa loob ng Heavenly Martial Sect o Heavenly Demon Cult, ngunit mula sa isang random na pamilya sa Murim. At lalo na nang marinig ko na naabot niya ang isang Supreme Master sa loob lamang ng ilang sandali. Dagdag pa niya habang sakal ang ating bida na pumunta ako rito upang kumpirmahin ito. At inangat niya ang ating bida sa hangin na sinabi pa niya sa kanya na tama ako, ikaw ang disipulo ng buwisit na Daoist na iyon, na si Wu Bokhi. Na lumiwanag ang mata nito habang naglabas ng matinding enerhiya sa kanyang katawan. Sumigaw si Wu Muon sa sakit. Ang primordial true ki na tumagos mula sa kamay ng Heavenly Martial God ay gumala sa katawan ni Wu Muon, sinisira ang lahat sa daan nito, at pinahihirapan siya na hindi pa niya nararanasan. Ang matinding sakit ng pagkatusok ng kanyang katawan ng 10,000 pako, at pagkasunog ng buhay ay nagpagnasa kay Wu Muon na sana ay wala na siyang katawan. At dito na po nagtatapos ang ika-227 kabanata.